Freddie Aguilar tuluyan ng namaalam, mga huling sandali at kaswite ni Sir Freddie sa kanyang asawa. Marami nga ang talagang nalungkot at nagulat nang ang batikang mang-aawit na si Mister Freddie Aguilar ay tuluyan ng namaalam ngayong araw. Ayon sa mga lumabas na impormasyon ay sa Philippine Heart Center umano ito binawian ng buhay kaninang madaling araw dahil sa cardiac arrest at mga komplikasyon. Ang nasabing balita din ay kinumpirma naman ng asawa nito. Ilan sa mga pinasikat nitong awitin ay ang Magdalena, Anak, Minamahal Kita at Ipaglalaban Ko. Samantala sikat din ang awitin ni Mister Freddie Aguilar sa mga pagtitipon at ganap ng mga Duterte dahil isa ito sa mga theme song nila. Isa din ito sa kilala at masugid na taga-suporta ng mga Duterte, ilan din sa kanila ay nagpaabot na ng pakikiramay sa kanyang pamilya.
Kasi po kahit tapos na po yung termino ng isang presidente, dapat pa rin po natin igalang yung kanyang pwesto.
Ilan din sa huling mga video nito ang makikita na nagpapaayos pa sila ng ilan sa mga gamit sa bahay. Bagamat naging controversial ang buhay pag-ibig nito noon dahil sa kanyang pagpapakasal sa bata, ay nanatili naman silang magkasama hanggang sa kanyang huling sandali. Very sweet din si Mister Freddie Aguilar sa kanya. Maging ang asawa nito ay talagang inalagaan din si Sir Freddie Aguilar.
Surprise!
<laughs> Binigyan mo na ako ng pera, may bulaklak pa. <laughs>
Siyempre. Hmm, love you. Bumili na ako sombrero.
Love you. <laughs> Kakapost ko lang kanina nung TikTok ko na ano eh.
Hmm.
Binigyan mo akong pera.
Oh,
<laughs> Ang swerte-swerte ko talaga sa asawa ko. Ay, salamat. Thank you, Lord. Napunta ako sa tamang tao.